Mga kapiling rich! Welcome po sa aking channel at dito po ay papakita ko sa inyo kung ano ang gagawin natin ngayon dahil may kasabihan na kung kaya ng lalaki ay kaya din nating mga babae. Hindi lang puro pasiksihan, payabangan ng gamit o paputian o pakinis. Kailangan galaw-galaw din. Kailangan mo rin tumulong sa iyong partner. Charing. <laughs> Yes. Ito po ay isang banding namin ni Amo dahil nga day off namin pareho. At ang galing ng banding namin dahil kumita kami ng pera, magkasama pa talaga kaming dalawa. Yes po. Overtime namin tong dalawa dahil Saturday to. So napag-isipan namin na tatapusin yung dapat tapusin. Na kahit na uh, mahirap, pero pag nakikita mong ginagawa mo ay mapapasaya ka. Dahil nga pera. Pera ang isipin. Yes po. Malaking transaction yan, so malaking pera, so kailangan talaga rush up na matatapos siya. Pero hindi ganun kadali dahil masakit siya sa tuhod at masakit sa balikawang. Diyos ko po. Siguro pagkatapos ko niyan, magagawa yung ilang, mm, ilang meters na yan, siguro yung puwet ko lalaki na. <laughs> Dahil nakaluod ako ng maghapon, siguro lahat ng mga kasalanan ko pinapatawad na ako dahil ang haba ng luhod ko. So nakakatulong talaga yung paluhod-luhod ng nanay at tatay ko pag may kasalanan ako. Dahil sa ganitong gawain, yung dati kong pagluhod nung bata ko, nagagamit ko dito. <laughs> Dahil luhod ng luhod. At the same time, matatapos namin ni Amo yung mga ginagawa namin. Yes po. Nakakatuwa lang kasi syempre kasama ko si Amo. So ayan ha, pinapakita ko sa inyo yung iniisip ng iba sa Pilipinas na pag mayroon kang afam, abay, prinsesa ka na. Hindi, dahil po sa akin ay hindi po ako prinsesa. Isa po akong construction worker. O, di ba? <laughs> Buhay nga ba? Mindset. So kahit construction worker lang tayo, pero after nyan, mabibili na naman natin yung gusto natin, kaya okay lang. Kaya yun, pinapakita ko lang sa inyo yung reality dito sa abroad. Pero hindi po lahat ha, baka mamaya yung mga sosyalan at mga ipokrita na nandito sa abroad na ayaw magpakita na nahihirapan, baka magalit po sa akin. Kasi yung iba, sa totoo lang, hindi binobulgar kasi nga nakakahiya Kasi nga, nasa Europe sila. Pero para sa akin, hindi po ikinakahiya yung trabaho, na kahit anong klaseng trabaho, dahil po uh, kailangan mo ipagmalaki yun. Dahil nga, pera yan, kaya money, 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 money. Pero iwan ko lang sa iba, mentality talaga ng kapwa natin na mga mayayabang. <laughs> Charot. <laughs> Hindi sa akin lang po to ha. Pero siyempre, hindi ko pinag, hindi ko kinakahiya yung mga gawain ganito kasi naipapakita ko sa inyo na kung anong kayang gawin ng lalaki ay kaya ko din. Okay? So, mas gusto kong ganitong mga gawain kasi na, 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 na-push ko sa sarili ko na hindi lang pala ang lalaki ang kaya gumawa niyan. Kaya din natin. So ngayon, pag uwi ko ng Pilipinas, sino magpa-construct? Sino magpa-tiles? twenty twenty isang tiles. <laughs> Hindi nga, natuto na ako ng dahil kay Amo at thankful ako dahil marami ako natutunan sa buhay. O, di ba? Proud to be. Thank you for watching at sana naging masaya kayo na ang pinapakita ko ay kaya nating mga babae.